Pila ka mga nasunugan sa Rizal Lapuz Sur kag Tacas Jaro liwat na nga nagpatindog sang balay. Ini sa pihak sang impormasyon nga sila ang hindi na makabalik sa ila ilistaran. Si Julius Bilacaol nakatutok.
Naabtan sang news team ang pila ka nasunugan sa Barangay Rizal Lapuz Sur sa Lapuz, Iloilo City nga nagapaninlo. May ara man nga nagapatindog na sa puloy-an. Ini sa pihak sang kamatuoran nga ang ila pagbalik sa lugar ang wala pa sang kasiguraduhan bangod plano sang tag-iya sini nga pamilya Tabia nga bawion na ang ila duta. Suno kay Manang Melinda, Miyerkules ang gintipon sila ni Punong Barangay Wilson Aliona kag ginpahibalo sa plano sang tag-iya nga iya man lang ugangan.
Ti paano kami? Maya wala kami kwarta, na, naubos, nasunog tanan ang amon mga karon ano ang giyoon namon kay wala kami pinansyal.
Problema sang kadam-an sa kwarenta y tres ka mga pamilya nga nasunugan bangod wala gid sila sa masayluhan. Kag wala man sila sang galastuhon kung kinahanglan nila magrenta. Gani nagayo ang mga ini nga temporaryo lang anay nga makabalik sa lugar. Matandaan nga una na ginpahayag sang Iloilo City Local Housing Office nga wala pa ini sang relocation site para sa mga nasunugan. Gintinguhaan sang news team nga makuhaan sang paathag ang punong barangay apang wala ini sa ila kaina. Naistorya naman sang news team ang isa ka kagawad. Apisar wala ini nagatubang sa kamera. Nagabulig ini hingyo sa mga tag-iya nga hatagan sang bisan tatlo lang kabulan nga makaistar anay sa lugar ang mga nasunugan para makasugod lang liwat sang ila pangabuhi. Sa Domingo, natalana kuno magatubangay ang tag-iya sang duta kag ang mga nasunugan. Sa Zone three Tacas Jaro naman, madamo man nga nasunugan ang nagapatindog na sang ilang mga balay. Pareho sa taga Rizal Lapuz Sur, ang duta nga ila ginaestaran ang tuyo man bawion sang tag-iya sini nga pamilya Ledesma. Isa sa nagapatindog sang balay si Manang Erna. Wala gid kuno ini sang maestaran, gani kun mag-abot ang punto nga kinahanglan na sila maghalin. Masunod man ini sa tag-iya.
Mahalin man kami, hindi man kami magsiling nga maano kami nga hindi kami maghalin kay hindi na amon mo.
Una na nga ginpangayuan ni Punong Barangay Joseph Poral sang titulo ang claimant sang duta. May ginsumiter naman kuno ini. Apang wala na sa nakapaghigangot sa iya kaangot sa ila plano nga pagpakudal sa propiedad.
Paghatag nila, way naman sila kabalik sa akon kag way naman sila katawag nga kung ano ang ilang desisyon.
Kahapon, ginbisitahan na kuno sa taga Iloilo City Local Housing Office ang mga nasunugan sa Tacas kag ginpasumiter sa mga requirement para sila makasulod sa tion nga makadugang sa relocation site ang syudad. Matandaan nga naglabot sa twenty-six ka pamilya ang ginhalitan sa sunog sa amo nga barangay. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, one. Western Visayas.